Guys, good morning. Nandito ako ngayon sa CHEZCAR Auto Care. Located sila sa nine six three C Del Monte Avenue, San Francisco, Del Monte, Q C. So magpapakabit tayo ng ating seat cover na pinagawa sa kanila. So ito yung aking kotse. So pagpasok mo sa CHEZCAR Auto Care shop, bubungad sa iyo ang different accessories na pwede mong piliin para sa unit mo. Any brand, any accessories, meron sila. Kaya nakakatuwa. Yan nga pala si Boss Mar ang nag-assist sa amin. Then si Ma'am Joanna, siya yung sumasagot sa Facebook page sila. Mabait din yan. Then ito yung napili nating design for the seat cover na leather na. Meron silang engine undercover na worth four five. Trunk lid ranging from four five to five five. Depende sa design na gusto nyo. Tapos meron din silang diffuser para sa mga sedan. Then kung makikita nyo, meron na rin tayong front grill. So normally Ford, so it's more on Ranger or Raptor. Then meron rin tayong door illuminator. Then marami pang ibang accessories guys. So mas maganda mag-visit kayo sa kanilang shop. And promise, ang babait ng staff nila. Mga front grill ng mga S U V, meron din sila guys. Mga door visor, roof rail and roof rack, mga set, meron na rin sila. Free installation na rin. So busy-busy ngayon si Boss Mar sa pagpalit ng ating seat cover. Kasama na rin ng mga iba nating boss dito sa CHEZCAR. So nilalagay na nila yung seat cover. And ito si Bunso, kumakain ng <laughs> Oreo. Yan. Tapos meron din pala silang bull bar for the pick-up. So inquire lang kayo sa CHEZCAR page. Then, ayan, ang mga bebe natin, nag-iintay. Malapit na tayo matapos, guys. Isang seat na lang ay iniintay. Then, ayan na. So, kinakabit na yung German leather, guys. So, meron din silang warranty dito. So, inquire lang kayo regarding sa kanila. Then, ito, lalagyan na ng wax ang ating seat cover. Then, guys, ito yung final outcome. Sabi nga ng mga bebe, para daw Tesla. Ang ganda, di ba? Ang pulido. Kaya dito na kayo sa CHEZCARS. And Boss Mar, salamat at sa uulitin, pa-follow na rin ng F B page. Thank you and God bless.